Yan, may nakita na tayo guys. Plapla guys. Oh. Yan po, plapla yung nakita ko guys. Ayan oh. Yan na po. Tirahin natin guys. Yan. Oh, tinamaan guys. Maganda po ang buena mano natin. Yes, yes. Ririn, lalagyan, Ririn.
Yan.
Bilis, bilis.
Yan.
Bilis, plapla. Bilisan mo, bilis. Yan sa lalim, oh. Yan, oh. Oh. Wow. Tilapia. Yehey. Thank you. Salamat. <laughs> Laki. <laughs> Uy, laki, laki, laki.
Tunay.
Yes. Tunay siya guys, laki. Yehey, laki, laki, laki niya guys. Ih, nakakatuwa naman, kaaga-aga. Ang ganda po ng buena mano natin guys. Ih, ganda. Oh, sis. Laki oh. Good morning po mga idol, mga katiksay. Ito po, naniksay na naman tayo. Nangati na naman yung mga daliri natin. Ito, tumama, magang-maga, tumama tayong plapla oh. Oh. Yes, yes. Kasama ko pala yung apo ko. Ayan, oh, taga, sasawarin niya na guys. Ayan, up, up, yeah. Oh, tinamaan. Tinamaan to guys. Tilapia na naman to. Yes, yes, umila siya guys. Yan po, tunay na tilapia oh.
Oman.
Hindi, tilapia to, tilapia guys. Pwede na po to pang ulam guys. Oh, guys, tingnan nyo guys oh. Oh, medyo malaki na po. Oh, yes, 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 yes. Oh, yes. Oh, plapla na pala guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, plapla na guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, <laughs> oh, laki, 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 laki. Tilapia guys. Oh, laki, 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 laki guys. Thank you, thank you, thank you Lord. Thank you. Nasabayan ko lang po kasi mayroon sounds po. Oh guys, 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 tingnan nyo oh. Guys, oh, laki oh. Ayan you guys oh. Oh. Ayan, ayan, oh, oh, huli, plapla guys, plapla. Uy, mahuhulog pa siya. Hmm, lagyan natin sa lalagyan guys. Ayan, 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 ayan.
Few moments later.
Pa guys. Plapla siya guys.
Tunay.
Tunay talaga. Malaking malaki. Huwag kang mahulog ah.
Uy, laki.
<laughs> Laki. Bigla siyang bigla, bigla siyang lumutang sa harapan ko eh.
Green na green. Green.
Hindi ko na po na-play yung video natin.
Green siya.
Wala siya guys. Oh, shoot mo nga, shoot mo nga dito.
Pag-aragan mo.
Tingnan nyo naman yan oh.
Grabe pa yan.
Oh, laki guys.
Ay, sa mata, hindi yan mabubunot.
Ang laki po. Ilan, ilang finger kaya to?
Oh, yan. Shoot. Oh. Yan.
Few moments later.
Lalim niya eh. Hindi ko na nga na-play yung video. <laughs> Tunay kasi siya.
Tunay nga.
Kaya kailangan mabilisan din tayo. Paalis na siya eh. Yan guys.
Ah, hindi ka nakabaralo.
Barado, barado yan. Hmm. Mga tilapia, mga tilapia na nahuli natin.
Tunay.
Ka karami na tayo eh.
Nandito sila eh.
Mahigit kulang-kulang sa limang kilo siguro yung nahuli natin na yan.
Nga.
Oh, laki oh.
Ten na kilo na yan.
Oh, nabuntutan pala siya oh.
Na?
Oh, mahigit five fingers, halos six fingers na siya oh.
Six finger.
Oo.
Malaki.
Laki na siya. Dalawa to eh.
Naka-video lo.
Oo nga, naka-play, naka-play ko lang eh. Oh, good morning guys. Ayan, nakadali na naman tayo. Plapla.
Ayan na guys oh, gumagalaw.
Doon na po sa lalim oh. Guys, nandito na sa lalim, sa tabi. Ayan na guys, ayan na guys, lumutang na.
Ayun, ayun, laki.
Ayan, oh guys. Oh. <laughs> Laki guys. Woohoo! Salamat.
Salamat kay Sir Dennis Tali niya.
Woo! Pwede na tayo umuwi niyan. Nakarami na tayo guys.
Malapit na niyan guys. Dalawa na lang, makakauwi na tayo.
Sana makahuli pa tayong tuman.
Dalawa na lang, dalawang isda na lang guys, uwi na tayo.
Oh, guys, tingnan nyo oh. Laki guys.
Tingnan mo, lapad na oh. Malaki pa yung bunganga.
Para tayo na sa, anong tawag nun?
Friends.
Yung sinasabi na isim na isla. Ay, ang, anong tawag nun?
Ilog.
Hindi, yung,
Ilog gumunadong
oh guys, ang laki oh.
laki guys. Nakahuli pa tayong isang ganyan, malaki.
Oh, nanawag na tayo. Kaya, oh, tingnan nyo oh.
Oh guys oh.
Nakita siya.
Mm.
Hello guys, good morning po. Good morning po at shout out po sa lahat ng mga maniniksay. Sa lahat ko pong mga friends sa YouTube, shout out po sa inyo lahat dyan.
Thank you kay Sir Dennis. Ayan guys.
Marami na tayo, mabigat na guys. Oh, tingnan nyo, mabigat na oh.
Puro tunay yan.
Hindi, may halo, may halong
Mga arroyo.
arroyo.
O guys, dito lang yan sa Telaksan. Yun.
Tunay siya.
Tunay.
Ayun, dali oh.
Tinamaan. Ah, nakawala pa yata.
Dali nga eh, namutula. Ayun, umiilaw.
Malaki. Malaki-laki na siya eh.
Tunay siya.
Marami na yung nakuha natin tunay guys.
Marami na talaga.
Ayun o guys, andun sa fishnet.
Kasi lang
Dalawa yung nakuha namin malaking tunay.
plapla, no? Ayan, sentrong-sentro, oh. Parang sinukat ka mo, sabihin mo.
Parang sapatos.
Ano sapatos, parang sinukat, hindi sapatos. So,
Laki.
ano, gitnang gitna, oh. Gitna din dito. Parang sinukat. Ang shout out mo kay Sir Dennis Di Pasupil.
Oh guys, so, ano kasi?
Shout out, Sir Dennis Di Pasupil.
Shout out, Sir Dennis Pasupil.
Shout out, Sir.
Thank you, sir.
Sir, kamo, sir.
Binigyan kami tali guys, oh. Napakaganda, ang tibay. Mahal yan.
Buhatin.
Ang gabuhatin mo pa yung kahoy. Tsaka bangka guys, hindi yan mapuputol. Yung bangka, hindi yan mapuputol.
Tapos mo na.
Ano?
Few moments later.
Tunay guys! Tunay! Laki! Tunay!
Sabihin mo, hindi naman pala daan binabaril namin.
Di mapalisdaan.
Ay, malaking, malaking ilog ka mo, guys. Ayan, oh.
Malaking ilog.
Oh, plapla na naman, guys. Oh. Yes. Oh, swerte talaga ng tali ni Sir Dennis Di Pasupil.
Parang, ano yan eh, lo, kalapate. Red yung mata niya.
Bakit?
Parang kalapate.
Hindi na um, pati-pati yung isda.
Ay, ano red yung kala, ano? Maya, maya guys, naabangan namin yung toman.
Malalaki ka mo.
Ang lalaki yung isa namin. Yung toman guys, nabunot. Ang laki.
Huli na natin. Naka ano yun?
Ay, ano, hindi siya nakaano dito.
Saan? Ako, titinamaan. Laki-laki na eh. Kami siya.
Oh.
Ano ha? Tirahin ko. Ang lalim gas, oh.
Lalim. Ayun o.
Uh-huh.
Ayun, nakita ko yun.
Tinama. Sana tinamaan.
Tinamaan.
Wala.
Ayun.
Ay, tina... Ay, ano ba yun? Ay. Oh, tinamaan. Oh.
Ay, laki.
<laughs> Kala ko di tinamaan.
Huh. Ayun guys, oh. Laki. Malapit sa akin.
Tinamaan. Para nabinwit. Nakuha na ng video.
Oo.
Naputol.
Hindi man.
Ako, sabi sa'yo. Ang lagi kang handa eh. Timo, timo. Bigyan mo. Tutukan mo.
Ayan oh guys, laki oh.
Hmm.
Laki.
Nakita siya.
Oh.
Lapad.
Laki.
Hulaan.
Nakita ko dun oh.
Nakita mo siya.
Nagmamaman siya nalo.
Okay. May kasama siya. Eh, saan ka ba nakaharap?
Malaki nga eh guys, oh. Panalo na malaking tilapia yan.
Panalo na naman guys.
Yung isang pinakamalaki, yung kanina guys, hindi na videoan.
Panalo na naman to guys. Nabayan po natin, sobrang lalim niya guys.
Ayan o guys, yung laki oh. Marami palang isda dito sa Teraksan.
Oo, lalaki.
Kala natin lo wala.
Guys, ang laki guys. Oh, panalo naman ang huli natin. Nasa para, para tayo nasa paraisong spot guys. Lalaki, lalaki oh. <laughs>
Few moments later.
Ano naman. Ay, ang tuman lumabas oh.
San?
<laughs> Diyan.
San?
Lumabas sa harapan natin yung tuman.
Saan?
Diyan oh.
<laughs>
Kita ko yung pagbaba ng ulo niya. Yes, lapad guys. So, tingnan niyo guys. Six fingers na ito. Tam tambok ng katawan. Oh, may get, may get kalating kilo to.
Ako baba na po lolo ko.
Marami kang guys.
Nakarami tayo guys. Ang bigat guys. Di na mabuhat ilang kilo kaya yan.
Yeah.
Ilan ang kilo kaya yan lo?
Oh, ito.
Kulang-kulang pa yun sa twe, twe.
Kilo to, may mga panig na. Pero malaki kasi iba eh.
Yung isa po.
Oo.
Tuyo na sila.
Oo. Oo.
May buhay pa dito guys.
Ano nga yung video? Ayan. Kasi yung sa kanya. Ayan guys, ito po yung nahuli, nahuli natin. Tingnan lang po natin dito kung ilang pira. Tingnan lang po natin kung gaano karami ito.
Hugas mo muna.
Tingnan, dito na lang. Ayan, tingnan guys oh.
Yan na pa mga buhay dyan guys.
Marami rin tayo guys oh.
Uy, lapad oh.
Ay, ito po malalapad guys oh.
Yan guys.
Hmm. Mga plapla yan guys, mga seven fingers.
Ang lalaki niyan guys. Ito bago na yan.
Mga plapla oh.
Puro tunay na kukuha natin guys.
Ayan, puro tuna yan guys. Ay, pakita mo yung puro tuna yun guys. Sabihin mo.
Pero pa kulay green oh guys.
Nakarami tayong tuna yan. Hmm. Ito yung tuna yung tingnan nyo guys. Oh, ang dami guys. Oh. Tingnan nyo guys, ang dami oh. Malalaki po oh. Guys oh. Oh, malalaki po siya oh.
Kulay green pa guys.
Patay, patay muna tapos i-release mo.
Forget what they doing, keep on.